Ito naman po ang nasa loob ng ating panel board enclosure. Yan po ang susi niya.
Kamusta mga sir? Nandito na naman po tayo sa site para gumawa ng isang e-tutorial. Ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng panel board. Yan. Una, ano nga ba ang panel board? Dito tayo naglalagay ng supply natin at overprotective device.
Makikita sa loob ng panel board enclosure ang kanyang main disconnecting switch o main circuit breaker. Sa ibabang bahagi naman ng main disconnecting switch ang kanyang branch circuits.
Makikita natin dito 125 amperes ang capacity ng main panel natin. Nakadepende sa design ng isang electrical engineer ang connection nito. Ituturo ko sa inyo kung paano naman magbasa ng panel board.
Una na dyan ang kanyang main circuit breaker.
Dito magsisimula yung bilang na 1, sunod 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So sasabi natin na may 16 branch circuit ang panel na ito. Ayan.
Ito naman po ang nasa loob ng ating panel board enclosure. Yan po ang susi niya. Dito sa loob nito makikita natin lahat ang termination ng wires. Yan naman po ang ating main feeder, 2 sets 3 phase, 22 mm squared. 22 mm squared THHN wire.
Bakit kailangan natin ng panel board at mga circuit breakers? Ginagamit natin ang circuit breaker o overcurrent protective device para sa mga appliances natin, halimbawang magkaroon ng short circuit or power surge. Mga dahilan kung bakit natin kailangan ng overprotective device or overcurrent protective device ay ang power surge. Ano nga ba ang power surge? Ang power surge ay basically isa siyang spike or transient current o biglaang pagtaas ng current natin na kung saan maaaring makasira ng mga devices natin. So, kailangan natin ng overcurrent protective device para mapigilan yung pagpasok ng current na ito sa ating tahanan o sa ating mga devices.
Sunod, short circuit. Alam naman natin yung short circuit, pag nagsama yung line 1, line 2 natin, magkakaroon ng sobrang taas ng current, so nakakasira din yun, maaaring mag-cause ito ng sunog. Okay mga sir, preparation na naman po ulit kami.
Ito sa settings natin, itong sa galing sa labas tinuro mo kanina, ito sa power, ito sa
Either.
isa kasama niya.
Oo. Ano lang yun? Yung lighting, yung feeder, wala na isa eh.
Power. Oh. Ah, ano na to, ang isa niya, para sa ano itong isa? Dalawa yan doon nakatutok sila.
Yung walang, yung guide wire lang.
Oo.
Wala yun, walang laman yun.
Ah, wala na.
Oo, ito lang, lighting to, no?
Dito na tayo. Palitan na natin.
Lighting. Sige.
Wala na pala yun.
Ito yung feeder, tapos yung hindi.
Wala na to. Dito natin lagay para to magkatabi sila.
Okay, sige.
Mabuti na sabi mo.
<laughs>
Wala, bukas tayo sa langanin. Ano tips mo kaya?
Ano lang yun eh, abang.
Ano ba nga? Wala,
Dalawa yung abang nila eh. Ito sir yung butas natin para sa lighting, 1/2 inches diameter ng EMT. Ito yung feeder niya na galing sa admin panel. Ito dapat yung oh, yung sa ito na ipapalit dito yung ano, yung para sa power ng lighting ng elevator natin.
Mga ipon natin. Palitan mo.
One up na lang to. Ito ililipat lang dito.
Ito ng lapis ko. Bilang butasan muna natin.
Mahalaga yung paggamit ng gloves para hindi ka masugatan sa ano, sa talas ng mga flux ng bakal. Bali yan yung type pala ng panel namin, yung enclosure. NEMA 1. Pang ano lang siya, pang loob.
Yung type ng para sa outdoor, NEMA 3, NEMA 3R. Yan. NEMA 3 or NEMA 3R. Lipat ko tong ano, panel. Baka malagyan ng ano, flux.
Sige, sige, dyan.
Ito lang. Yan. Kailangan iwasan natin na malagyan ng flux yan kasi baka pagmula ng short, mag short circuit. Kailangan natin iwasan. Kailangan lagi malinis yung panel natin. Sige, sir. Dito naman mga sir, ang ginagawa naman ni Kuya Merio. Nagtataging siya ng mga ano, nagmamarking siya ng mga bubutasan niya. Yan. Mahalaga yun para tapat yung tubo sa box natin. Yung marking niya dyan na siya magbubutas. Yun mga sir, mahalaga na dahan-dahan lang yung pag drill natin sa box natin. Kasi maaaring lumusot na tayo at mauntog yung ano natin, yung barena natin, baka sumama rin yung katawan natin. So, iniiwasan natin yung disgrasya, kaya dahan-dahan lang. Pero may persa yan. Kasi tingnan nyo yung posture ni Kuya Merio, talagang nakatulak siya pababa. So kahit dahan-dahan yun, unti-unting nabubutas yung box natin. Susukatan niya uli yun sa loob, kaya actual niya. Pupunta kami ngayon sa location ng panel. Susukatin niya ng actual yung mga tubo. Oh. Ano yan ah? EMT yan ah.
Lagay pa tayo dito ng support eh.
Oh. EMT yan sir ah.
Oo. Ito yung rin.
Oh. Yan. Ito main feeder natin, 3-phase system yan, RYB. Plus ground. 5.5 mm squared uli. Ayan. Bale, ayusin pa natin yung ano, layout niyan ng piping. Mamaya papakita ko yung finished product.
Ito yung marking ng ano namin, ng panel. Bale, ito yung 1 meter above finish flooring. Yan. Diyan kami nagbe-base ng height namin. Yan. Ito, 1,800 yung height namin, sentro. Yan. Ito yung tubo. Yan. Tawag pala dyan sa ganyang itsura ng piping ay stub up. So, pa-up siya papunta sa panel natin. Ito PVC, papalitan natin yan mamaya ng EMT. Yan. So, pag embedded na tubo, dapat PVC ang gamit. Yan. So, ginamitan na ni Kuya Mary ng step bit para magkasya yung 1/2 na coupling natin, coupling connector. Yan mga sir, konting adjust lang. Ito 3/4. Ito pang ano to, liquid tight.
Puro 1/2 lahat.
Pero pasok naman siya sa hinahanap nating ano eh, butas. Size ng butas, kaya pwede na to guide. Kinukuha namin yan sa civil, tinatanong namin sa kanila, sila ang maglalagay niyan. So, hindi tayo yung maglalagay kasi sila yung bahala sa finish flooring ng netong baba eh. So, dapat sila, sa kanila manggagaling yung above finish flooring. So, sunod yung ano natin, yung support na gagamitin natin para sa ano natin, panel board. Ito, threaded rod. Yan. Ito yung threaded rod. Meron kami niyan, mga mahaba. So, inano lang namin, pinuto lang namin siya para sakto sa likod ng panel board. Yan. So, sa loob niyan yung anchor bolt. Pag linagay mo yung anchor bolt dyan, tapos pinasok mo to, parang screw lang, screw mo. Pag inikot mo yon, may parang pin dun sa loob, tutulak na yung anchor bolt para bumuka. May ano yun eh, may mga agwat, bubuka yun sa loob. Start na kami mag-install mga sir.
Linawin ko lang uli yung mga height, mga sir. Yun yung height natin, 1,800 above finish flooring. Yung header niya yung 1,800 mula sa finish flooring. Bale yung sukat namin, yung marking natin na isang metro mula sa finish flooring, 800 na lang, magdadagdag na lang tayo. Yung pinang-support nga pala namin, ulitin ko lang yung threaded rod tsaka yung anchor bolt. So yung size ng threaded rod namin, 3/8. Ganun din yung anchor bolt, 3/8 din.